Hindi nakatulog buong magdamag sa pagbabantay si Marlon sa kanilang kampo sa Mount Cabuyao. Ang kampo kasi nila nangangambang madamay ng forest fire na nagsimula pa kahapon ng umaga.
Siyempre, apoy yan, nakikita natin na apoy na dangerous, diba? So, medyo kinabahan ako nung makita ko na lumalakas na yung apoy. So, mga 8 ng gabi, hindi pa naman gaanong ano, wala, medyo malayo pa. Tapos nung bandang mga 10 ng gabi na, yun, yung biglang lumakas yung ano na parang malapit na sa perimeter fence namin. So, hindi ako nagdalawang isip. So, tinawagan ko yung BFP ng Tuba Benguet.
Hindi pa kasi nakakapagdeklara ng fire under control ang Bureau of Fire dahil sa lawak ng sunog. Higit 24 oras na mula nang magsimula ang sunog dito sa Mount Santo Tomas, pero makikita natin na hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang pag-aapulang ginagawa ng ating mga bombero para maiwasan ang pagkalat ng sunog. Ang mga kawani ng Tuba Bureau of Fire puspusan ang paggawa ng fire break para hindi na kumalat pa ang sunog. Pagsapit ng gabi, mas lalo pang nakita ang lawak ng sunog na tanaw mula sa Baguio City. Mula sa malayo, kita ang paglamon ng sunog sa kagubatan at pagkalat ng apoy na pinalala pa ng malakas na ihip ng hangin.
Nung nandun tayo sa baba, medyo nag-traverse yung ano, kasi di naman natin makontrol yung hangin. Although gusto nating i-control dun sa baba, kaso yung lakas ng hangin kaya nag-traverse siya, kaya umakyat dito sa ano, sa may part ng ano, dito sa may radar. Yun, ma'am. Kaya, and then yung mga kasama natin from Tuba Fire, binalikan tong area midnight para isuppress yung ano, kasi umabot na nga dito yung ano, yung forest.
Iniimbestigahan pa kung ano ang sanhi ng sunog, pero sa taya nila nasa higit 10 ektarya na ng kagubatan ang natupok. Ang nakakalungkot pa rito, mayroong halos 1 ektaryang taniman ng gulay ang nadamay sa Sitio Besong, Barangay Santo Tomas, Tuba, Benguet.
Actually, yung sa initial investigation na nakita ng mga resident, nagsimula kasi sa gitna ng gubat, which is I think unidentified pa kung sino at kung paano nagsimula yung kwan. Kasi nung nakita nila yung usok, biglang kumalat din, ma'am. Yes, ma'am. So as of now, tinatry nating imbestigahan kung ano ba talaga yung sanhi ng sunog na to, ma'am.
Ayon sa Bureau of Fire Protection Benguet, ito na ang ikawalong kaso ng forest fire na kanilang naitala sa probinsya sa pagsisimula pa lang ng taon.
Hopefully with the augmentation ng mga ibang personnel, we'll try to Fire out natin para ano, hindi na madagdagan yung mga ano, nadadamay ng mga farms. Lalo na sa ano, sa bandang ano doon kasi may mga residential areas. So, yun yung ano, iwasan po natin na ano, madamay.
Katuwang ng Bureau of Fire Tuba sa pag-aapula ng sunog ang Bureau of Fire La Trinidad at Bureau of Fire Baguio City. Wala namang naitalang nasaktan sa sunog. Samantala, idineklara ng Bureau of Fire Protection Bontoc ang fire out sa isang forest fire sa Mount Pukis sa Barangay Bontoc Ili sa bayan ng Bontoc Mountain Province. Sa kuha ng drone ng munisipyo, kita ang parte ng mga kagubatan na nasunog. Aabot sa higit 40 ektarya ng kagubatan ang nasunog na nagsimula noong Sabado, February 3, 2024. Nagtulungan dito ang mga residente at mga kawani ng pamahalaang bayan ng Bontoc, Sabangan at Sadanga para maapula ito. Wala namang nasaktan o mga kabahayang nadamay sa sunog. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.